Good morning, guys! Kain tayo ng chicken feet. So, nagluto ako ng chicken feet. Nag-craving ako sa chicken feet. Eto may, ano, natira akong salary sa fridge ko. Kaya nilagay ko na lang. Mm. Kaysa masira. Mm. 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 Sige, kain tayo. Ay, meron na pala ako. Pinakurat. Pinakurat. Sausaw natin. Mm. Mm. Asim. Mm. Mm. Ang lambot. Mm-hmm. Mm. Mm. Umaambon sa labas. Ang ingay kasi katabi ko lang yung ano, yung highway. Nasanay na rin ako sa ingay niya. Nakakatulog naman ako. Nagluto din ako ng ano, ampalaya. Saan yung kutsara? Mm-hmm. Sarap. Mm. Sarap, grabe. Pag um, nagluto ako ng chicken feet, unang kakakita ng chicken feet, even popcorn, naalala ko yung mother ko. Mahilig sa chicken feet saka popcorn. Kaya mahirap nang walang ina.
Mag-isa lang ako dito. Mm. Pero nasanay na ako. Mm-hmm. Yung mga iba ayaw ng chicken feet, pero ako gustong gusto ko. Sarap kaya. Hmm? Mm. Pinalambot ko talaga para hindi ako mahirapang kumain. Mm. Sarap. Oh. Pag ikaw ayaw mo ng chicken feet, skip mo na lang itong video. Chicken feet. Mm. Mm. Okay guys, see you again next time. Please subscribe to my channel. Bye!